Napakasaya po ng ating gabi ngayon mga kalaki. Ano po, nakapagpanalo po tayo ngayon ha. four two four po ng three digit lucky numbers po sa Lotto. Naibigay po natin yan kagabi po sa mga lucky followers po natin na, na humihingi po ng uh, three digit. Ano po, sila po ay nabigyan ko, apat po yung nabigyan ko niyan. Alam ko naka-record po dito, pero dalawa pa lang po yung nagchat-chat po na sila po ay nanalo. Naku po, nakakatawa ano po. Sila po ay nanalo po ng straight daw po at tig twenty pesos. Hindi ko alam kung magkano yun, kung magkano yung tig twenty na yon. Yung dalawa hindi pa po nagpaparamdam. Uy, baka nanalo ka na, tignan mo na yung ticket ng mga kalaki. At syempre po, ngayon pong gabi, ngayon pong gabi ng uh, July three, bukas July four mga kalaki, dapat meron kang hawak na mga numero. Ano po, magbibigay po ulit tayo, magsusumada po tayo ngayon para po sa mga uh, pambili po ng mga bigas-bigas po nila dyan, ng mga pamasahe daw po pauwi nila sa probinsya, gusto na nilang umuwi. Lucky numbers pong ibibigay natin mga kalaki. At gusto ko po swertihin kayo. Ang kailangan ko lang po ngayon, birthday. Yung birthday niyo po mga kalaki ha, birthday at papartneran ko po yan. Sabihin niyo po kung two digit at three digit ang gusto niyo. Basta nakita kong naka-follow kayo. Naka-follow po, share ng share ng mga videos, heart ng heart mga kalaki. Pag na-check ko yan, may lucky numbers ka na. Yung six digit lucky numbers po, ayan po sa taas mga kalaki. Tayaan nyo rin po yan. Bukas pwede po yan three days. Okay, huwag po kayong nagagalit. Inuulit ko pag hindi ko po kayo nare-replyan na. Ako lang po mag-isa ang nagche-check. Hinay-hinay lang.